Mga Idol, nandito naman si Leonardo alias Vlog at paki subscribe naman ang aking button bell. Nandito naman na tayo at magmamasad kay boss. Ayan. Manood kayo mga Idol.
Pumunta ka ba sa Dito tumambay? Sabi ko doon na pag wala doon si Ate Monet, doon si Ate Eileen, ayaw ko doon na kasi doon ang nilagay isa.
Ganda kasi pag ganito, malakas ang views kaysa ibang ano ko.
Asa masad? Kasi sweldo ka na ba?
Si Bernard
Wala pa.
Wala pa, ano pa lang, nag-iipon pa lang ng ads.
Hanapan ka ng ano yan. Mga papers.
Doon
In-invite ka na ni Lita.
Pin number,
Oh, number lang. Mayroon ka ba?
oh, mayroon.
Ayun. Wala ka na pala problema eh. Isa man lang.
Isa lang ang hinahanap nila, pin number at saka, kasi magbabayad tayo ng ano niyan eh.
Lisensya. Kahit lisensya, mayroon ka. Pwede yan.
Pwede. Babayad ng buwis kung magsahod.
Hmm. Yung tax.
Wala tayong tinapay. Kain pang kanin.
Nahanapan ka ng mga kan.
Marami hindi na.
Isa man lang. Nung hinahanap.
Hmm.
Kahit si Guti.
Mamaya,
Si Utol, ganun din nun eh.
diba?
Isisweldo rin siya.
Nakasahod na yun si utol mo, di ba?
Oo.
Malakas din ang mga views niya. Yan naman yung pangalan niya, ipalo ko yun.
Harap mo magsarado. Si Milo to.
Emmanuel.
Manuel
Yung isa.
Tupas.
Tupas.
Yung isa, matigas ang ano doon.
Iman.
Iman.
Yung pagganon.
Lalabas yun.
Lalabas yun kasi ano naman ito. Sulat ko naman yung palo ko yun sa bahay.
Siguro, ano.
Para magtulungan kayo.
Pero pag ano siya, may sahod na, hindi siya pwedeng tumulong.
Ah, ganun ba?
I-share lang niya at saka comment. Kasi bawal na sila magtulong-tulong. Kami pa ang pwede magtulungan.
Ha? Yun nandyan?
Ah,
Kasi hindi pa kami umangat.
Asan yung isang kambal?
bawal pala yun.
Share lang maitulong sa akin.
Ay, doon sa patay kwarto.
Para makita sa mga followers niya.
Ay,
Hmm.
Kaya sa'yo, makita mo yung ano ko.
Okay. Welcome.
Nakita mo yung ano ko, yung mga upload.
Hmm.
Comment ka lang, share. Tsaka like yan. Yan lang mga ano ko.
Like, share lang.
Makita kasi ng mga ano mo, mga barkada, mga tropa.
Hmm.
Tapos pag makita ka, sino ba yung sila na yun?
Ako naglaba ako.
Ay, yan, follow mo na yun. Si Leo Vlogs yun, nagmamasad yun.
Okay lang. Damit namin. Kanina nagwalis ako sa park nila Eden.
Idol natin yun. Yung ganun.
Yung umaga lang ako doon.
Tama. Hmm. Ganun din kami sa kusina.
Gagawin ko doon maglaba.
Binubel.
Hmm.
Mapakikita mo yun.
Si Brian, siya lang mag-isa.
Naglalim maganda.
Diyos ko, unang walis ko doon, grabe ang damo.
Wala pa siya sweldo din.
Grabe ang
Ay, hindi pa siya nagsasahod din.
Hindi din.
Parang ako rin.
mga puno-puno doon na ano, puputol ko nga.
Hmm. Araw yun.
Kasi dumadal liwanag.
Ipon din.
Ay, sabi ni Eden, sa susunod yung daw loob. Kaming dalawa nung si Meron. Maglilinis kaming dalawa.
Gamit daw na hindi na niya isusuot.
Tapos na.
Ibibigay niya sa akin, bahala na daw kung kanino ko pamigay. Pamimigay ko rin yun.
Dami lamig, no?
Dami, laki.
Siguro, taas na yun.
Kaya ano, masakit ang katawan mo.
Manilagnat siguro ako.
Hindi, nililinis daw yun ni Eden.
Nilagyan mo ba?
Nagano kasi doon, nag-out. Nagano dyan, no?
Nilinis daw yun ni Eden.
Mm.
Ah, dyan.
Nilinis daw yun. Oo, sabi totoo.
Meron ako dyan, yung guma.
Hindi ko alam kung totoo.
Hindi
Kung pinasukan
Anong
na kaya.
na ng ahas yun.
ano?
Kinaya ang katawan.
Tapos sila nagpapaya. Ang katawan
Pag nila sayang.
Kita na naman siya. Sakit ang katawan.
Parang loob, hindi nila anuhan.
Ito,
Wala, nilagyan ng ganito.
Malinis sa labas. Pagdating sa loob.
bumalik ko, naghubad ako nung isang gabi doon. Bukid, ang lamig doon.
Malamig doon.
Oo.
Sana makaano kami ng
Papat doon eh.
Saan nga yun banda?
Parang tanga lang sabi ko.
Morong.
Oo, Morong.
Ano lang?
Oo.
Hindi naka-speaker doon.
Eh, sira na nga speaker ko.
Sinong tao doon sa
Nabagsak yun ni, ano, pag liko ni Leonard Umalibaw.
bahay niyo doon? Wala.
Wala.
Tapos,
Dapat tinauhan mo lang.
Dapat tinali mo.
naulit pa naulit pa dito sa may school, yung tambayan namin.
Nakalak lang yun.
Bumagsak din.
Dati yung matanda, umalis.
Pagbagsak ng mga karton, bagsak din dyan.
Ah, umuwi na.
Doon ka magpaayos ng may lumasa.
Wala siyang CR eh. Doon sa baba.
Magkano?
May ano dyan. Dito ka ba?
Nagpupunta pa ako. Dito na lang ako
Yung mga yung welding.
May tinanong ako doon sa ano, sa ION 800. Pwede siya sa araw. Yung parang solar.
Ah, solar.
Kasi pag ano kasi yan, pag ganyan, ano yan, yung mga lamig, kaya tinangkaso ka.
Radyo siya. AM.
Naghihilot yan. Hindi yan na ano.
Ang dami Milo, no?
Hindi yan na ano.
Milo!
Doon, doon.
Milo, Milo, Milo!
Naghihilot yan!